For today's video, mga Commander, isang maganda at pinagpalang araw sa inyong lahat kung saan nandito ang aking panibagong kabidyohan. <laughs> Kabidyohan talaga, mga Commander. Kung mapapansin nyo, sobrang daming itlog, mga Commander. Ito yung mga nag-uupa dito sa aking area ng mga mag-iitik. Grabe! Ngayong tatlong araw ay napakarami nilang itlog. So nakapangitlog sila more than sa 4,000 eggs lahat ito, mga kakomander. Hindi ko alam ha, pero ito ay napakarami, mga commander. So grabe, kung mapapansin mo, oh, yan, nagpipili nga pala si Este ng good at yung reject, mga kakomander. Yung good nga pala, mga commander, ay yun ang ginagawang balot. Ayan, si Este yung gumagawang balot. Ayan, kung sino po yung gustong gumawa ng balot ay pwede po ito. At shoutout din kay Tito Elmar. Siya po yung may-ari ng itikan nito. Ayan, siya po yung tatay ng mga may-ari ng itikan ito, mga kakomander. Yan, mga kakomander, yan din ang mga si Mark at si Matet. Ayan, mga kakomander, yan po yung pits na pinapatuka nila dyan sa itik. At yan pa, yung mga ano na yan, mga kakomander, oh, grabe, oh, tingnan nyo, ilang tindig yan. Yan pa, meron pa dito sa tray, mga kakomander, grabe. Ang daming itlog, oh. Yan po, mga kakomander. Itong mga itlog nito, mga kakomander, ay sa loob lang po ng tatlong araw ito. Ayan, mga kakomander, bumigay na po ng itlog ang mga itik, mga kakomander. Grabe, ang dami. At talagang yan po si Kuya Edgar. <laughs> Ayan, napapatawa pa siya habang nagbibilang. So ayan na, dati kung kailang, dati nagkakapos itlog, ngayon naman, grabe kung